So hello, what's up mga boss? It's a good day today. Nandito tayo ngayon sa munti nating backyard mga idol. Napabideo tayo mga idol kasi sasagutin natin yung comment ng isa nating kaibigan na si uh, Bonnie Chinchin. Yan, shout out sa'yo Bonnie Chinchin doon sa topic natin na quality over quantity mga boss. Uh, napa-comment siya. Babasahin natin yung comment niya mga boss. Pipin na lang natin. Quality over quantity. Paano masasabi na quality kung tatlo lang ang pagpipilian mo? Eh kung pumili ka mula sa tatlong libong manok, mas maganda daw pumili ng isang manok sa tatlong libong manok. Ibig sabihin, yung quality sa kanya is yung marami siyang pagpipilian. So yun mga idol. Ah, para sa akin kasi mga idol, yung quality sa atin is hindi sa dami ng pagpipilian mga idol. Ang quality sa ating mga manok mga idol, eh, kahit kakaunti lang mga idol, hindi, hindi natin basehan yung dami ng pagpipilian. Ang basehan natin ng quality mga idol is kahit kaunti lang yung alaga mo, basta naibigay mo yung kung ano yung para sa kanya. Ah, napalaki ba ito ng maayos? Naibigay ba yung mga vitamins nito? Nabakunahan ba ito? Basta yung naibigay lahat yung para sa kanya, kahit tatlo lang yung manok mo, basta naibigay mo yung lahat para sa kanya. Siyempre, G B na yung ganda, pero mas maganda, lumaki siya ng healthy mga idol. Yung napalaki natin siya ng healthy. Ayun ang quality sa atin mga idol. So yun mga idol, S K L, share ko lang. Ganito na lang.